Magandang araw po sa inyo lahat mga Lods. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay kung meron pa rin po bang kita sa 500 heads po na itik kung commercial feeds lang po yung ipapakain po natin. Hindi ho tayo magpapakain dito ng organic. Maraming shoutout po sa Meticuloso Barbershop. Talagang napaka-quality po ng kanilang gupit yan mga idol. Tignan nyo po. Ayan. Yan po. Sila po ang gumupit po niyan mga lods at talagang napakaganda, satisfied ang customer kapag ka nagpagupit po sa kanila. Hindi po idol nila minamadali yung paggugupit nila. Ang goal po talaga nila ay masatisfied yung customer nila paglabas po sa kanilang shop. At talagang napakababait po ng kanilang mga barbero at napaka-approachable mga lods. Hindi po nakakahiyang magsabi ng kung anong klaseng gupit ang gusto niyo po sa kanila. Kaya kung gusto mong pumogi, yan, punta lang po kayo sa Meticuloso Barbershop. Ilalagay ko po dito sa screen yung kanilang Facebook page at pwedeng pwede nyo po silang i-message about sa mga information pa. Maraming shoutout po kay Jomar Payumo sa nagupit po sa akin. Lods, baka talaga, ang galing mo talaga ang gumupit. Yan. Bagay na bagay, nakakapogi. Please, follow po kay Melo Liomo TV. Ayan po, ilalagay ko din po sa screen mga idol. Follow nyo po itong kaibigan po natin. Tulungan po natin ito mga idol dahil titi ako marami po kayo matututunan sa kanya about sa pangingisda, about sa dagat po. Yun lamang po, maraming salamat po. Pwede kang kumita, pwede ka rin malugi mga idol. Depende yung kita natin sa egg production po ng itik po natin, sa presyo ng itlog, at dun po sa presyo po ng feeds. Pero ngayong araw po idol ay kukumpute natin kung magkano ba yung kinita po nitong 500 heads po na itik po natin. Natapos na rin akong mamulot ng kanilang mga itlog po. Ang napulot kong itlog ngayon ay 304. Bali meron pang dalawa dun sa high hanging area, hindi ko pa napulot. 304. Ayan po. So 10 tray po yan. Na tigta 30 pieces, saka may dalawang peraso. Plus 2 kasi meron di pa ako napulot doon. So, ang egg production niya po ngayon mga idol ay 60%. So, yun po mga idol yung pagbabatayan po natin ng computation po natin kung meron pa rin pong kita itong ganitong klaseng egg production. Actual yan mga idol. Bali 305 pala lahat ng napulot kong na itlog doon po sa 500 heads po namin na itik. At hintay lang natin mga idol na pipilian po ni kapatid ko yung mga good at saka reject. Yan. Kasi yung reject loads, ibabawas din natin yun sa kikitain din po natin. So, tandaan nyo na po mga idol, 15 pieces po yung na-reject. Ito po yung mga basag, saka sobrang maliit. Saka ito manipis idol, ayan manipis. Meron na tayong given yan mga idol, 500 heads na itik, 60% egg production. At ito yung bili ko ng itlog po mga idol, 10.20. Pero sa iba baka meron pa mas mataas dyan. Yung reject po, nabebenta ko pa siya ng 6 pesos dito po sa amin. Then yung bili po namin ng feeds po ay 1,500 pesos. Total eggs natin ay 305 pieces. Yung nakuha natin kanina. Then may natanggal po tayong 15 pieces na reject. Yung total na naging good po natin ay 290 pieces. Ngayon kukumpute natin mga lods yung estimated daily gross income po niya.
Ito po, Lods, yung naging good natin kanina, na-compute na natin 290 pieces. Tinimes ko lang siya sa 10.20. Yun po kasi yung bili ko ngayon, Lods, ng presyo po ng sariwa. Then yung reject niya po ay 15, natanggal natin. Nabebenta ko pa yan ng 6 dito sa amin. Yung gross income po niya araw-araw ay 3,048 pesos. Dito naman tayo dumako sa daily expenses po niya. Pinapakain ko po kasi dyan, Lods, kada araw, isa't kalahating sako. So, ang bili ko naman ng kada sako ay 1,500, 2,250 per day po yung expenses niya. Sa kuryente naman niya, Lods, kaya siya 60 pesos dahil dalawang poultry po kasing gumagana. Ito po nakikita po ninyo at saka yung isa po number 4. 3,000 to 3,500 po per month yung binabayaran namin. Dinivide ko lang siya sa dalawang poultry. Tapos dinivide ko pa sa 30 days kasi per day naman po yan. So parang lumalabas talaga ng mga 60 pesos yung kinukonsumo nung niya ng kuryente sa tubig. Yung gasolina naman ito, Lods, ito yung araw-araw na pagpunta ko dito sa poultryhan namin. Malapit lang naman, mga 3 to 4 kilometers lang naman yung layo niya sa bahay namin. So naglaan ako ng 100 pesos. Yung daily expenses niya ay 2,410. Tatanungin niyo ako, Lods, bakit walang vitamins? Bakit walang labor? Sa vitamins po, Lods, ay hindi ako nagbibigay ng vitamins sa mga alaga ko pong itik. Dahil binibigay ko lang yun pagka talagang bagsak na bagsak yung kanilang egg production. So far, para sa akin, okay pa naman itong 60% kasi matanda naman na itong mga itik namin. At kita nyo naman, talagang naglulugon pa siya, talagang nagpapalit pa siya ng pakpak. Then sa labor po kasi, Lods, medyo kaya naman naming asikasuhin to ng kami-kami lang. Ako, si tatay ko, saka si kapatid ko. Kaya di na rin kami nagkuha ng tao. So, 2,410 po. Yan po, Lods. Yung net income po niya per day ay na-total na natin yung gross income niya per day, 3,048 pesos. Tapos yung daily expenses niya, na-total na rin natin kanina, 2,410. So, minus lang natin. Then, makukuha na natin yung net income po niya nung araw na yon, 638 pesos. Pero kung ita-times pa natin ng 30 days po, ay pwede siyang estimated na monthly income ng 19,140 at 60% egg production. Ito, Lods, ay mahigit 10 buwan na po siyang nakasampa sa poultry. Itong mga itik namin na ito. At nung una namin sinampayan, so first 4 months niya, pumapalo siya ng 80 to 85% eh. Hindi ko siya napapalo, Lods, ng 90%. 80 to 85 lang. Then habang Tumatagal sila nakasampa sa poultry, bababa yung egg production niya. At hanggang ngayon, Lods, yung update niya, nag-average na lang siya ng 60 to 70%. Minsan, nag 350 pa yan, nakakapulot kami. Ewan ko lang ngayon bakit 305 yung napulot ko ngayong araw. Ayan po. So, ito Lods, itong ganitong kita namin, tinatrabaho lang namin siya ng 2 oras sa isang araw. Kasama na dun, Lods, yung travel time namin, pagpunta namin sa poultry, pamumulot ng itlog, paglilinis ng dumi, pagpapakain, pagpapalit ng tubig. Sa umaga lang halos, Lods, yung pinakatrabaho niyan. Sa hapon, palit lang ng tubig. Then, ayun, iniiwan na lang namin yung mga itik namin riyan. So, para sa amin, napakaluwag-luwag sa amin itong ganitong klase ng negosyo. Bukod dito sa poultry, yun, nakakatrabaho pa ako, Lods, dito sa balutan po namin. So, ganun lang po yun. Not bad mga idol kung may alaga kayong 500 heads. Pero para sa akin, hindi siya pang for good eh. Hindi pa siya pwedeng pampamilya. Kung gusto mo talagang pampamilya, kung gusto mong payaman talaga, mga 2,000 heads above yung alagaan mo. Para kahit mababa egg production man yan, tumanda man ng itik, mga 50 to 60%, malaki talaga yung kikitain mo kada buwan. So if meron pa kayong katanungan mga idol, pwede nyo po kong mag-ask. Willing po akong mga sumagot, Lods, at comment down below lang, Lods, yung about yung thoughts po ninyo. At disclaimer lang, di po ako accountant, di po ako ganun kagaling sa pagko-compute ng mga income na yan. <laughs> Ayan po. So, maraming salamat po at please follow po sa aking Facebook account at pa-share po itong video po natin.